Bago pa man ang opisyal na revelasyon at kumpirmasyon ng social media personality na si Bea Borres, naging laman na ng usap-usapan ang kanyang pagbubuntis. Narito ang mga detalye sa pagkumpirma ni Bea Borres na siya nga ay nagdadalang tao. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa pagbubuntis ni Bea Borres. Bea shut down pregnancy rumors. Matatandaan na kamakailan lamang naging mainit ang mga mata ng publiko sa isa sa mga TikTok videos ni Bea kung saan ipinakita niya ang kanyang tiyan. Marami ang nakapansin dito at agad na nag-ugnay sa matagal na kumakalat na chismis na siya umano ay nagdadalang tao. Sa nasabing video, makikitang masayang sumasayaw si Bea habang pinapakita ang kanyang flat tummy. Tila isang diretsahang paraan upang pasinungalingan ang mga haka-haka. Sa isa pang video, sinagot naman niya ng pabiro ang komento ng isang netizen na nagsabing baka matagal na raw kinunan ang video. "I didn't film that today. Noong panahon pa yan ng Kastila. Anyway, happy August 1," biro ni Bea na sinabayan pa ng tawa at kaswal na tono. Hindi dito nagtapos ang usapan dahil may isa pang netizen na nagtanong tungkol sa umano'y gender reveal. Mabilis at may halong pang-aasar ang kanyang naging tugon. "Vlog soon." Samantala, ibinahagi rin ni Bea na matagal na siyang sanay sa pambabash at tila naging bahagi na ito ng kanyang buhay bilang isang public figure. Anya, ilang taon na rin siyang paulit-ulit na nakakatanggap ng masasakit na komento kaya hindi na siya basta natitinag. Sa halip na mainis o masaktan, pinipilit na lang niyang gawing biro ang mga negatibong issue. Pabirong dagdag pa niya, inaabangan na lang daw niya kung ano ang susunod na kwento o script na ibabato sa kanya at imbis na maapektuhan, natatawa na lamang siya. Bea just confirms she's pregnant. Masayang kinumpirma ni Bea ang isang napakagandang balita. Inaasahan na niya ang kanyang panganay. Ibinahagi niya isa sa mga pinakamahalaga at pinakapersonal na sandali ng kanyang buhay sa isang vlog na in-upload noong August 12, 2025 na pinamagatang Finding Out I'm Pregnant and Friends Reaction. Sa naturang video, ipinakita ni Bea ang mismong sandali kung paano niya nalaman na siya ay buntis. Para bang isang kombinasyon ng pagtatapat at pagdiriwang. Ang description ng vlog ay puno ng emosyon. "I've been uploading on YouTube for 6 years and I never imagined I'd be making this kind of video. Here we are and I've never been happier. Hehe." Makikita sa video tila isang simpleng kwentuhan sa sala ang naging eksena kasama lamang ang ilang tao na pinakamalapit sa kanya. Hindi ito engrandeng production, walang malalaking dekorasyon o bonggang setup, kundi isang simple ngunit taos-pusong sandali na puno ng tunay na saya at kilig. Habang lumalabas ang mga eksena, makikita ang reaksyon ng kanyang mga kaibigan mula sa pagkagulat, kilig, hanggang sa hindi mapigilang pagluha ng tawa. Maririnig din ang mga halakhak, biruan at mga yakap na punong-puno ng pagmamahal at suporta para kay Bea. Announcement came after Bea joined Lie Detector Challenge.
Ang opisyal na anunsyo ni Bea tungkol sa kanyang pagbubuntis ay dumating matapos siyang sumali sa isang lie detector challenge kasama ang kapwa vlogger si Toni Fowler. Sa pagkakataong yun, kasama niya sina Alex Gonzaga at ang asawa nito na si Mikee Morada nang tuluyan niyang malaman na siya nga ay nagdadalang tao. Ngunit bago pa man malaman ng kanyang matalik na kaibigan, sina Toni at Alex ang kasama niya sa tinatawag na Moment of Truth. Tulad ng inaasahan, maraming hindi nakikita ang kaganapan ang nangyayari sa likod ng kamera sa paggawa ng isang YouTube vlog. Para kay Bea, ang pag-film ng Lie Detector Challenge kasama sina Toni at Alex ay naging isang di malilimutang karanasan. Sa kanyang salaysay sa vlog, nagsimula lamang ang lahat sa isang casual na usapan nila ni Toni. Sa gitna ng biruan, naitanong kung posible nga bang buntis siya. 5 araw na siyang delayed, ngunit inisip niya na normal lang yon at walang dapat ipag-alala. Gayunpaman, minabuti niyang magpa-pregnancy test upang makatiyak. Matapos ang ilang pagsusuri gamit ang pregnancy test kit, nakumpirma ng tatlong content creator na positibo nga si Bea. Bea received advice from Toni and Alex. Sunod-sunod na payo mula kina Toni at Alex na agad siyang magpatingin sa doktor at magpa-schedule ng lahat ng kinakailangang laboratory test. Ani Toni kay Bea, huwag ka nang iinom, wala ka nang i-inject, wala ka nang ipapahid. Hindi rin nagpahuli ang kanilang mga partner, sina Vince Flores at Mikee, na nagbigay ng payo na huwag na mag-isa si Bea sa kanyang condo para masiguro ang kanyang kaligtasan at kalusugan. Bea told her closest friends about her pregnancy. Sa 8 minutong vlog ni Bea, malinaw na ipinakita kung gaano kabilis nagbago ang kanyang buhay. Gayunpaman, inamin ni Bea, "It's true, I'm not ready, but I don't think anyone or anything prepares you for motherhood." Pagkatapos mismo ng kanyang pregnancy test, agad niyang tinawagan ang kanyang best friend na si Andrea Brillantes at walang paligoy-ligoy na ibinahagi ang balita. Sa unang saglit, hindi agad makapaniwala si Blythe sa narinig. "Huwag mo akong pinaprank, Bea," ani Blythe sa tawag habang tumutulo ang luha. Isa pang malapit na kaibigan na pinili ni Bea na kaagad sabihan ay si Zeinab Harake Parks. Labis ang kasiyahan ni Zeinab para kay Bea na ngayon ay haharap siya sa panibagong yugto ng kanyang buhay, ang pagiging isang ina. Sa kanilang pag-uusap, pabirong nag-alok si Zeinab na maging isa sa mga ninang ni Bea kapag siya ay ikinasal. "Ninang ako sa kasal mo ha," biro ni Zeinab, ngunit may halong sincerity. Bago matapos ang bahagi ni Zeinab sa vlog, nag-iwan siya ng makahulugang mensahe para kay Bea. "At saka yan, yung pinagpipray ko sa'yo, yung makomplete kayo, and it's okay, hindi mo dapat ikahiya yan." Bea's message to her unborn child. Sa pagtatapos ng vlog ni Bea, ibinukas niya ng buong buo ang kanyang damdamin sa publiko. Sa huling bahagi ng video, tila ibinaba niya ang tono ng kanyang boses at nagsalita ng taos-puso. Anya, "I want to have this private moment with myself." Habang ipinapaliwanag na pina-email na niya ang resulta ng gender ng kanyang baby upang sa kanya muna ito manatili bago ang nakatakdang public gender reveal sa susunod na linggo. Dito sabay niya kinausap ang kanyang anak at ang sarili. "I've been thinking about it and just want to say, kung girl ka man or boy, I will be the happiest as long as you're safe and healthy. And I'm sorry because I also want to say sorry to myself because this isn't how I imagined doing this. I'm just so proud of myself because kaya ko, kinakaya ko, and I love that."
"You're going to be my biggest, greatest blessing I could ask for in life. And I promise you and to everyone that gets to watch this in the future that I'd really, really be the best mom. I mean, it's true I'm not ready, but I don't think anyone or anything prepares you for motherhood." Sa usapin naman ng kalusugan, napaluha siya habang tinitingnan ang resulta ng NIPT o Non-Invasive Prenatal Testing ng kanyang baby. Isang pagsusuri na tumitingin sa posibleng abnormalities ng sanggol. Sa kabutihang palad, lumabas na normal ang lahat ng resulta. Ibinahagi ni Bea ang magandang balita. "I got my NIPT result. I'm very grateful kasi wala talaga. I'm so grateful because it's puro low risk." Hindi niya maitago ang kasiyahan. "Oh my gosh, I'm so happy. I really did not expect this. Everything is normal." Sa TikTok, ibinahagi rin niya sa mahigit 3 milyong followers ang isang maikling video suot ang white double skirt dress habang hawak ang dalawang kopya ng sonogram. Ang caption ay simple ngunit puno ng damdamin. "Us against the world, P. White heart emoji." The man in Bea's life. Batay sa mga post ni Bea sa social media, malinaw na may espesyal na lalaki sa kanyang buhay ngayon. Si Mera Yamada, ang Sales Vice President ng iShip Logipack Incorporated at anak ng mga founder nito na sina Mel Pichara at Atsushi Yamada. Bagamat walang diretsahang kumpirmasyon mula sa kanila sa anyong formal na pahayag, tila hindi na rin lingid sa kaalaman ng marami ang kanilang ugnayan dahil sa mga larawang ibinabahagi ni Bea na may kasamang matamis na caption at masasayang sandali kasama si Meray. Sa kanyang mga post, makikita ang mga larawan nilang magkasama. Ang mga ngiti at kilos nila sa isa't isa ay tila nagsasalita na ng higit pa kaysa sa anumang opisyal na anunsyo. Marami sa mga fans ni Bea ang natutuwa na makita siyang masaya at inspiradong muli, lalo na ngayong haharap siya sa bagong yugto ng kanyang buhay bilang magiging ina.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!